Kira Balinger, Charlie Fleming, pinalayas na sa bahay ni Kuya. Alright! Kung di pa po kayo nakapollow, follow na po para sa mga latest update po. Salamat! Tanggal na sina Kira Balinger at Charlie Fleming sa T V reality show na Pinoy Big Brother Celebrity Edition Collab. Yes, mga kapamilya at kapuso, dalawang girls ang sabay na nagpaalam sa loob ng bahay noong April thirteen. Sila ang nakakuha ng pinakamababang bilang ng boto kumpara kina Ralph De Leon at A Z Martinez at River Joseph at Michael Sager. At bago tuluyang mamaalam sina Kira at Charlie, may heartfelt message pa silang natanggap mula kay Kuya. Charlie, sa murang edad, lumaban ka para maitaguyod mo ang iyong pamilya at ibinahagi ang iyong kwento. Taglay mong talento at pananampalataya para maging mabuting halimbawa sa mga nagkamali at natuto, say ni Kuya. Mensahe naman kay Kira, pinak- pinakilala mo ang isang taong puno ng pag-asa at handang ibahagi ang puso sa iba. At sa kabila ng hamon at pangungulila, kaagapay mo ang iyong bagong pamilya. Dahil sa matinding emosyon sa paglabas ng dalawa, halos atakihin ng anxiety si Kira. Pero buti na lang ay agad siyang inalalayan ni Enchong Dee. Hinawakan siya sa kamay at binigyan ng bottled water habang si Charlie ay todo bantay sa kanya. Hindi nagtagal, nagpost si Kira sa Instagram ng Star Magic para linawin ang nangyari at humingi ng dispensa sa mga fans. I'm sorry if I made you worry. Paglabas ko, I almost had a panic attack but I'm super okay now, wika niya. Aniya pa, gustong gusto kong sabihin na maraming salamat sa inyo for all of the love and support you have shown me since day one up until this point na paglabas ko. I take all of that to heart. At yan ang totoo. Alright. Thank you for watching po. Follow for more videos. Salamat!